Ayun po, kamote harvest po tayo ngayon. Oh. Sa totoo po ay nagpipilit yung ating bulsa ay. <laughs> Talagang harvest na. Oh. Naay po. Makakasama po natin si Kuya Willie at saka si Chong. Nagpipilit po yung ating bulsa. Oh. Ay sabi ko, hala, dali. Pagkain ng kalooban na ay. Pati ipaglaban na ako, Willie. <laughs> Para nagpipilit ay bulsa. <laughs> Ano ba laki-laki iyang pag mapipira na pwede na. Nga, minsan no, ay ganyan na nag-aani. Kumbaga, pag medyo maalwan tayo sa sitwasyon, kahit medyo palaki-lakihin, eh, pero pag ang sitwasyon na iba, ay di dalian din. Oh. Kumbaga, kahit hindi ano, ay dating ilalabas na. Kahit hindi pa i-harvest na totoo. <clears throat> Yan, oh. Mas malalaki para dito pa, ano? Ito nga ba ikaw ang nagbaliktad o si Mio?
Si Mio, ako'y nakakuha pananim.
<laughs> Ay, baka ano. Pagkain daw ng sampung bandil, sampu. Ay, ang dami nga ay. Oh.
Dandahanin ko ang bunot, nakakatuwa. Madadala.
Nadadala ano? Ay siya nga rin nadala ay. Oh. Akala ko ito pa ang wala ay.
Kala ko nga rin.
Talaga mahirap nga mag ano, mag ang tawag doon judgmental, yung kumbagay akala mo siya ang wala, yung pala siya ang marami. Oh. <laughs> Ay, aray pala sabi ko, Willie, dahan-dahanin oh. Kagandahan ng sukat oh. Ayos.
Di ba talaga ako nanghihinayang pag nanghihinayang ako doon.
Ha? Oo nga, sayang. Aba, ako taka naman ay mas una yun ay. Ba't kaya nagkaganon ano?
Mahaba yung pananim.
Ay, sa bagay.
Twenty-three.
Ay, hindi na mangyari. Eh, kami kanina naroon ni Chong, kaya eh, tama na.
Siya, nakaka...
Nakakaawa, no?
Na, eh,
Ay, pero yun naman, Kuya Willie, ang kaibahan naman ay hindi yung binaliktad. Ito naman binaliktad. Ano ka magaling papabaliktad ulit?
ah, wag na ah. Nadami lang ito.
Nadami lang, ano? Gawin na sa iba, ano? Sa bagay. Oo, yan, oh. Aba, ang kapag, oh.
Oo.
Pag may nahuhukay, eh, ano, mis.
Oo, pag
Minsan na may taikot-ikot, di wala, ano.
Oo, eh.
Yan nga, biro. Pasalamat naman, ari pa ang pinagpapasalamat at nakakatuwa. Oo. Nalaman din sa ugat. Areho. Oh. Yan, oh. Katuwa. Kung alin pa ho yung maliliit yung katawan, siya yung malalaman, no. Ito mo ho, naiwanan, no. Oh. Ang ganda ng sukat, no. Hmm. Baka pala ibig sabihin, mas magaganda yung mga nahuli, ano.
Oo.
Aring iba, aring nakapaligid.
Oo.
Mas magaganda yan. Na, ay, aring nagpapakita na ng ah, dapat lang pati gumanda, ano kami, eh.
Mm.
Ang bay, pinagpagura na ay. Ah, ata mo. Ya, gadar ba kawili, nalabas ang gadar eh.
Oo, nakakatuwa.
Naay po. Oh, ay. Pababawiin tayo nito. Oh.
Hmm.
Dapat lang naman ano.
Ay, oo.
Hindi laging gulo. Nakakatuwa nga pala. Hmm. Lambot pati ng lupa ay. Sa bagay ito laging babad. Sa tubig. Hmm. Hmm. Naay ho, laman oh. Oh. Yun oh. Ay, gara oh. Pare-pares ang sukat. Halos.
Mga quality ano.
Quality, segunda naman. Oh, ay makakabawi oh. Ay, nasa tubig pati oh. Ba't naman nung minsan asa kay ito yung gawa lang nung pagkakainit ng kaunti nung minsan. Kaya nakabawi ano ho.
Oo.
Hmm.
Kayari naman dito isang daang kilo.
Ha?
Kayari dito isang daang kilo.
Kaya kaya sa dakilo.
Oo.
Titignan natin mamaya ano maigi. Sampung bandel. Pareho. Yun, no? Ako tinapo muna.
Oo.
Pwede, hala. Ara na po ang mga nahukay, oh. Malaman na rin plat na rin, oh.
Ah, magatong na ito.
Ha? Ay, sa bagay. Naay, ho.
Eh, lalagyan na ba sa tubig?
Oh, diretso na sa tubig. Ara na po ang aming harvest. Yan, oh, kapal, oh. Ah, makakabawi-bawi ngayon. Baka isang kayo kaya limang kilo, ano?
Ah, di lang.
O, di hindi lang. O, di five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty.
Ang tinda ko sampung kilo ay. Kada isang ilan.
Ha?
Sampung, sampung kilo, isang isang ilan.
Dati ganon. Dati ganon.
Ay, nakalimutan ko rin pala ka.
Ay, pwede pa yan. Ibaon mo.
Mahanap.
Dati ganon, sampung kilo, ano, Chong?
Ah, ah.
Hindi lang, nung, nung unang tanim.
Ano ka't ari dini hugutin? Ba't ari sala ang tapo ng tubig, ah? Oh. Ay, dini pala. Dini, oh. Ano, Chong? Dini palang hukay na rin. Sala, ay, mo, hindi nakakapunta doon. Bara. May sako pa po ba?
Wala na?
Hindi diretso na po ninyo doon.
Oo.
Ah, takay tatambak na din eh. May, may sampu yan, ano ka, Willie?
Saan ba yun eh?
Yan, oh.
Aba!
<laughs>
Baka rin mga eighteen, twenty.
Amukat ayos, oh. Huwag mo na rin kapon ng Chong at akin titipunin na rin. Ito, may sampu na rin. Ay, ayos na, laki, oh. Hmm, hindi napansin. Hmm. Yun na po si Kuya Willie, bibiyahe na.
Hanggang panigunda po, dami oh. Pero arang ganda rin primera na, makikinis ang balat ano. Hmm.
Gandang balat nga eh.
Nay po, maganda-ganda ang balat. Oh, oh. Huwag na akong kabigatan. Parang pipili panigang ngayon, ano kaya? Bibili na kako na ilan ito. Panigang, may sabay tanim na agad, ano? Ito, ano? Oh. Oh. Yan ang labo na lupa. Bubuntunin ko na para si Kuya Willie ay ano na. Babalik na lang. Pipisan-pisanin ko na ho. Grabe, sampu din, sampu ay. Yan, isa't kalahati, quinse. Ibibiyahe mo na po yan, Chong. Ay, hala. Yan po, diretso na po yan sa hugasan. Ano, pwede? Aho. Tayo po naman magtitipunin ko na. Malalaman po natin kung makakailang kilo tayo ngayon. Kakatuwa. Panalo. Ganda oh. Sa sako na rin, Kuya Willie. Are oh.
Panalo po, ganda ng sukat. Yan, ten kilo na ho ang isang puno dito. Ayos na ho yan, mabigat ano. Tama na yan. Sako ko nilalagay. Wala ata. Huwag na. Mabigat ah. Sila po'y tuloy ang paghako, tayo na may tuloy ang pagtipon. Oho. Para mas mabilis. Yun pa oh.
Madaming good size. Dinin na ho, Chong, ari ipon na. Ari. Mukha mo sa akin. Hindi ka Chong, ako. Para malambot po na mahugasan, ano?
Hmm, nagigit ang
Ano ka't luglugin na lang sa sako? Palagay mo.
ang dito pa tayo.
Ay, oo. Abay, ari ang matubig, ari ang hindi bulok, ano? Ayos na. Ay, ba, may ibang par laki.
Ito na ba lahat? Ha?
Hindi pa, oh. Yan, ang karami, bagay ka na rin maganda. Ay, sa huya, mabigat. Meron pa, oh. Siya nga, ano. Yan, oh. Lalaki pa man din, oh. Malingat.